Yun, magandang umaga. Ngayon, pupunta tayo sa kwan, Saudi Council. Kunin ko yung lisensya ko. So, let's go, mga katropa. Punta tayo ng Saudi Council of Engineer. Sakay tayo sa bus. Bus tayo. Umulan pala ngayon. Sa labas, oh. Nagkatapos. Konti lang man ang ulan. Hindi man gaanong malakas. Yan. Palakad na tayo sa kwan, Saudi Council of Engineer. Dito sa may bus station tayo. Papunta ng bus station. Sakay ng number 11, papuntang Arabi. Tapos lipat sa 203 na sasakyan. 230 na bus. Lapit na tayo sa bus station. Yan tayo sa loob niyan, sa sentro. Sakay tayo sa gitna. Yan yung bus station dito sa may Salahuddin Al-Ayubi. Yan tayo sasakay. Mag-antay tayo ng bus. Ayan. Tayo, akyat tayo dyan sa bridge na yan. Yun, oh. Akyat tayo sa kwan, elevator. Baba tayo. Ayan, dito tayo sa Salahuddin Al-Ayubi. Pasakay tayo ng kwan, papuntang Arabi Station. 602. Doon mag-transfer tayo ng bus number 230 papuntang Saudi Council of Engineers Office. Yan. Yan tayo. Dito na tayo sa kwan. Anong tawag dito? Station, nag-antay ng sakyan. Check natin balance natin kung magkano ang laman ng kwan natin. Ayan, 16 riyals. Pwede pa. Okay. Yan, 16 riyals pa yung laman. Nag-aabang muna tayo ng kwan dito sa terminal. Nag-abang tayo ng bus. Yan.
Ang kuwan nito is 11B. 11B. Ayan. Ano? Yeah, 11B. So, ilang minuto pa? 3 minutes na lang. Ayan. Dito na yung bus. Papunta na dito. Lapit na. Ayan na. Sasakay tayo dyan bus na yan. Kasi pagka hindi tayo nakasakay na matagal pa. 15 minutes. Susunod na sakyan. Ayan. Ayan, nakasakay na tayo. Papunta tayo ng Arabi. Ayan siya.
عميلنا العزيز، رجاء تذكر أن تقوم بدفع قيمة الرحلة. شكرا لتعاونكم. Dear passenger, please remember to pay your trip fare.
Walang gaanong sakyan.
Thank you for your cooperation. حافلات الرياض هي خدمة مدفوعة. يرجى دفع ثمن رحلتك.
Kukunti. Ayan.
حافلات الرياض هي خدمة مدفوعة. يرجى دفع ثمن رحلتك باستخدام بطاقة درب أو البطاقة المصرفية أو التذكرة.
Ayan, nakasakay tayo sa 230 labas. 930. 230. Pauwi na tayo. Ang sabi sa akin sa loob, kasi bawal man i-video ng Saudi Council, eh, digital daw. So, na-print ko naman na yung digital card namin. Sinend ko na sa HR. Yan lang. Dito ako sa station, oh. Binabaybay ko. Yung station. Dito tayo sa Olya. Punta tayo sa Saudi Council of Engineer.
Tayo papunta doon sa station. Medyo malayo, mga 800 or 1 kilometro siguro ang layo ng station doon sa kuan, sa Saudi Council of Engineers. At least, kakapaglakad-lakad. Charge to experience to. Yan pa lang yung station, oh. Sakay tayo sa Blue Station. Ganda ng kuwan dito. Lalaki ng mga building. Ayan. Dito tayo sa station. May nagkabanggaan pa sa daan, no? Yan yung station. Ayan. Medyo malayo pero okay lang. Mga 500 meters pa. Anong mga bulaklak pala dito? Nadaanan ko. Medyo malayo-layo pa. Mga 200 to 300 meters pa. Ano na. Kala ko malapit na kasi mukhang tignan eh. Parang malapit eh. Malayo din pala. Siguro yung nalakad ko nasa 1.5 kilometer na. Grabe pala ang layo.
Hindi naman gaanong mainit kaso lang hindi ka pwedeng bumili ng tubig ngayon kasi Ramadan. Yan. Nakakauhaw. Yan ang kwan dito. Pagka Ramadan, pagka malayo ang lakad mo, hindi ka pwedeng uminom. Ay, nakakauhaw. Malapit naman na yung station, kaso lang siyempre, uhaw na sa kakalakad, hindi na kwan eh, mainit pa rin eh. Ano, mainit na pala, mainit na. Last week malamig pa, ngayon mainit na. Papasok tayo sa station, malapit na tayo. Sa may blue. Ewan ko kung anong station ito. Tignan ko muna kung anong station na yan. Ako, ano, papasukin natin. Yan tayo sasakay sa station na yan. Yan. Papunta tayo ng National Museum. Puntang Bata. Station, no, Dr. Sulaiman Al Habib. Yan tayo papasok. Pasok tayo sa elevator. Punta tayo doon. National Museum. Yan, dito tayo sa stasyon. Dito tayo ng kwan, sasakyan. Train. Yan ang kwan, sitwasyon dito. Antay tayo ng train. Tagal pa.
القطار قادم متجه.
Nalakad pa tayo. Dadaan natin Saudi Council. Ano, Saudi Council of Engineers. Dito ako sa Blue Station National. Punta ng kwan, Bata.
So, nagpunta tayo sa Saudi Council of Engineers Office. Ang sabi sa akin, pag upo ko doon ay hindi na daw sila nag-i-issue ng kwan, ng anong tawag dito, hard copy na ID, puro digital na. Makikita na lang daw sa Tawakal na yung digital certificate ng Saudi Council of Engineers. Yung certificate din, sa mag-login ka sa kwan, sa Saudi Council of Engineer mo, tapos doon ang kwan niya, doon mo siya ma-download. Yun lang po. So, bago ka makapunta pala nga sa kwan, sa Saudi Council of Engineer ay magkwan ka doon, tawag dito, kuha ka ng appointment online. So, yun ang ginawa ko, pero parang pagdating ko doon, eh, in-entertain ako at sinabi yung katotohanan na hindi na daw sila nag-i-issue ng anong hard copy na ID. So, digital ID na lang. So, makikita daw sa Tawakal na. So, chinek ko naman sa Tawakal na ay nandun na pala talaga sa Tawakal na yung Tawakal na apps, yung pinagkukuhanan ng kwan, ng Saudi Council of Engineers. So, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Thank you.